Iniulat ng Philippine Statistics Authority ang resulta ng twenty twenty-four Functional Literacy Education and Mass Media Survey of L E M S. Nagpapakita ng sixty-four point three percent functional literacy rate sa Ilocos Region para sa edad na sampu hanggang animnapu't apat. Nangangahulugan ito na anim sa bawat sampung residente sa rehiyon ang may kakayahang bumasa, sumulat, mag-compute at umunawa ng impormasyon. Nangunguna ang La Union sa rehiyon na may seventy-one point five percent functional literacy rate, habang ang Pangasinan ang may pinakamababa sa sixty-two point three percent. Sa basic literacy naman, pinakamataas ang Ilocos Sur, ngunit ang Pangasinan pa rin ang may pinakamababa. Tumutukoy ang basic literacy sa kakayahang bumasa, sumulat at magsagawa ng simpleng operasyon sa matematika. Samantala, ang sinagawang Functional Literacy Education Mass Media Survey of L E M S ay naglalayong matukoy ang bilang ng mga literate at functional literates sa populasyon na may edad na lima pataas at sampu hanggang animnapu't apat na taong gulang ayon sa pagkakasunod, kasama na ang kanilang katayuan sa socio-economic, edukasyon at paggamit ng mass media. Gumamit ang survey ng bagong operational definition at methodology ayon sa P S A Board Resolution number thirteen Series of twenty twenty-four. Sa kabuuan, ang Ilocos Region ay may eighty-nine point six percent basic literacy rate, kung saan nangunguna ang Ilocos Sur sa ninety-three point four percent, sinusundan ng Ilocos Norte na eighty-nine point seven percent. Ang functional literacy rate naman ng rehiyon ay sixty-four point three percent, pinakamataas sa La Union, sinusundan ito ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. Nanawagan ng P S A sa mga lokal na pamahalaan at sa sektor ng edukasyon na agad na tugunan ang mababang literacy rate sa Pangasinan at sa buong Rehiyon uno upang mapabuti pa ito. Kailangan ng mas malawak na programa upang mapataas ang literacy rate at mapaunlad ang edukasyon sa Rehiyon uno. Para sa programang Bombo Report sa First Edition Patrol numero five, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!